Ang ganda ng mga ilaw. Ito. Ang aking bag, sis. Ay, hello guys, katapos namin sa SM Mega Mall, dito na naman kami sa Robinson Galleria, guys. Naggala. Tapos na kami sa Mega Mall, dito na naman kami sa Galleria. Oh, lubos-lubos, lubos-lubos ang layas. Lubos-lubos ang aming layas, guys. Kahingal. Ayun, si Alaysa, si Alexis. Hi. Alaysa. Tapos namin. Dito na naman tayo.